Awa ka ba? Umalis na kayo rito! May kita ba kayo? Umalis na kayo!
Hindi kayo na babagay dito! Layas! Umalis na kayo!
Huwag na kayo magpaawa! Umalis na kayo rito! Umalis na kayo!
Hindi kayo na babagay dito! Layas!
Ayas! Congressman, si Congressman!
Tama na yan, Totoy! Hindi mo na maloloko ang taong bayan. Tignan mo. Tignan mo ang epekto ng kahayupan niyo. Dito sa mga taong bayan. Dito sa aming lahat. Sawa na kami. Sawa na kami sa inyo. This town has seen enough chaos. Enough suffering. That's why I'll give you one chance. Leave peacefully.
Walang hiya ka, Dwayne! Alam kong ikaw ang may pakana ng lahat ng ito.
Okay lang, okay lang.
Sama talaga ng ugali nito.
Oo. Di po, aaminin ko po sa inyo. Ako po talaga may pakana. Ako?
Talaga?
Ako ang may pakana na ilabas lahat ng tinatago niyong baho. That's why this is not your home anymore, Totoy. You're not welcome. But it can be your final resting place. So you decide. I think you should leave. Alis ka na lang.
Ayo! Ayos na!
Balang araw babalik ako.
Tingin-tingin nyo, ha? Umalis na kayo! Walang kwentang tao! Umalis na kayo! Walang kwentang tao!
Pasensya na po. Lumayas tayo! Po kayo, pasensya na po. Pero salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat. Uh, ay, hindi naman sila po. Okay, tulong po para sa inyo. Pasensya na po.
Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Salamat po.
Sa inyo.
Maraming salamat po.
Nagsisimula pa lang tayo. Mason, siguraduhin mo paglabas ng Pook Paraiso ng tatlong yun, you get the job done.
Ako nang bahala, insan.
Pagtapos mamamigay mga bata natin ng pera, alis na tayo.
Kapapasok lang na balita, pinalaya ng mga kapulisan ang tatlong sospek sa pagpapasabog ng simbahan sa Pook Paraiso dahil sa kakulangan ng sapat na ebidensya na nag-uugnay sa kanila sa nasabing krimen.
Sino ang mga bayani ngayon?
Iyo, hindi pa alis.
Ay, hindi pa po. Mga ten minutes na po bago magpasakay.
Ah. ten minutes. Toy, alam ko masama ang loob mo, pero kailangan natin itong gawin. Kailangan natin lumayo sa lugar nito para ligtas tayo.
Tama. Alam mo tayo sa totoo lang, medyo kinabahan ako kanina sa mga tao eh. Kala mo naman kung makatakwil sila, napaka-O A, parang wala naman tayong nagawang tama sa kanila.
Alam mo, pagkatapos ng lahat, ito rin mapapala natin. So, saan tayo pupulutin ito?
Huwag kayong mag-alala. Malalagpasan din natin ito. May awa ang Diyos.